Magandang umaga po mga idol. Dito po tayo mga idol, gawa tayo ng shock. Shock ng Exportivo. Exportivo ba yan?
Opo, ayan.
Marami nga pala tayong papalitan nito idol. Baklas kabit sa Exportivo. Ayun siya mga idol. At marami ding order mga idol galing pa Nueva Ecija. Ayan siya. Kaya kung gusto nyo po mapanood yan mga idol eh, abangan nyo na lang po sa aking mga uh, upload dahil bibidyoan ko po yan paggawa. Shout out po sa lahat ng taga Nueva Ecija. Mga idol, at wala siyang tubo. Na natin butasin yan mga idol. Dalawa nga pala yung gagawin natin sa shock dahil yung taas eh, buo pa naman. Para sa baba lang dahil alo. At pantay lang natin. Medyo liitan ko ang butas nito mga idol dahil walang tubo siya. Hindi kasi open yung tornilyo niya. Yung pinakahangir. Kaya hindi ma hindi pwedeng habaan natin yung guma natin dahil hindi hindi siya ma-press. Na mga idol, at butasan na natin. Ito na mga idol, butasan na natin. Pangalawa mga idol. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay yung mga motor. May dumating pa sa customer. Ito na mga idol at kunting bawas sa lanto. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper, Sitio Hulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol.
At lalagyan natin ng konting baywang yan. Maingay yung ating paligid. Pasensya na kayo mga idol. Dapat nga itong mga shock mga idol na hindi naka-open ang tornilyo. May tubo siya. Ano natin? Habaan natin na konti ito. Sakto doon sa kabitan. Kapit na natin mga idol. Tornilyo ito ko naman. Yan mga idol, at niliitan natin ang butas niyan. Ayan. Mataba pa yung pinakadulo. Ito nga pala idol ang kasamahan niyan. Ah. Ayan. Medyo marami. Ayan pa, yung pinakadulo. Yan naman yung order. Taga Nueva Ecija. Nueva Ecija ba yun?
Opo, Nueva Ecija. Bagumbong, Nueva Ecija po.
Bagumbong? Pangalan?
Gilmer.
Jelmer? Jer?
Jer. Jermer.
Ah? Apa na? Shout out po kay Boss Jermer from Nueva Ecija. Ayan boss, at bukas na yun natin magagawa yung sayo. Ah, bukas tapos na yan boss kasi mamayang gabi anuhin ko na yan. Gawin ko na yan. Ayan mga idol, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po. Para po malaman ng iba. Baka kursunada nila mga idol ang ating gawain. Makatulong tayo sa kanila. At siyempre idol, makatulong din sila sa atin. Walang katapusang pasalamat mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video.
Kaya may baywang yan idol. Yung kabit, yung shock mismo. Hindi diretso ang butas. Kasi mga idol, malaki yung bungad, yung pinakagitna, may baywang. Ay, kabit na naman natin. Kailangan ito idol bigla. Yan, ito na po mga idol ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po mga idol sa ating munting channel. At paki-share na rin. Ayan ito mga idol, kung gusto nyo pong makita lahat ng ating mga ginagawa yan, subscribe nyo lang po mga idol para updated po kayo sa aking mga video. Ayan mga idol, yan lamang po uli sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. God bless you po.